Adik uh, ko na minyog mistra dagko kay gutang. So mga idol no, atong uh, tubago ning istorya ni Kuya na ang maestra ko no sa ganahan kay daga Natural man ang maestra mangutang kay naa man sila mao maubitaw silang nangutang kay naa sila ikabayad, naa sila isweldo. Ug daghan pong pautang nila tuod kay nakita man sa kuban, na sila ikabayad maway lang sweldo munang dili na to ananaon ang mga maestra kay nakatabang po na sila kay kung walay maestra dili takabalong mubasa dili takabalong musulat kisa may mutudlo na to kanang doktor nurse, engineer presidente o uban pa asa managikan dili nila makuha ng mga kursuha kung walay maestra kung daghang mo pa utang nila, kay nakita sa mga tao na naa silay collateral, mauang ilang sweldo. Busa, ayaw ninyo ana-ana ang mga maestra nga daghag utang. Natural man silang mangutang kay na sila silay ikabayad, na silay collateral, ug mauang ilang sweldo.